Grabe to mga kabasura, oh. Ang gaganda ng mga foam na itatapon nila mga kabasura. Ang mamahal po nito, oh. Tatapon lang, oh. Ang hilig talaga nila magpalit dito kahit magaganda pa. Ayan, oh, ganito yung ginagawa namin sa mga foam dito. Ayan. Tinatanggalan namin ng ano, tapos kukunin lang yung bakal. Pero ito, mga tatapon na din yan. Halos mga bago pa, oh. Grabe, ang gaganda pa mga kabasura, oh. Sa atin ang hirap bilhin yan. Hirap makabili ng ganyan mga kabasura. Pumunta lang dito, itatapon lang, oh. Grabe ba? Ayan, oh. Tignan niyo mga basura, ha. Oh, tignan mo gaano kaganda. Uy! Grabe. Napakaganda mga kabasura. Bigyan mo lang ng ano, oh. Ayan, medyo naninalaw na. Pero kung titignan mo mga kabasura, ito puting-puti to. Walang ano na ito mga kabasura. Ganda. Ayan, oh. Ang ganda. Parang lang makikita sa personal mga kabasura, napakaganda. Ganda pa ng spring. Oh? Lambot. Grabe. Ito yung sa pinakababa yata nito. Yan, yung parang ano siya, pampatigas. Ayan sa baba niya. O, diba? Ito yung sa baba, para mataas siya. Yan, oh, magkapatong talaga yan, ganyan. Grabe mga kabasura, napakaganda po. Mga spring, ang mahal nito, nasa twelve thousand yung binili kong ganyan eh. King size sa Pilipinas.